Siya ang recorded na pinakamatangkad na taong nabuhay sa mundo. Siya si Robert Wadlow. Mukha namang hindi siya masyadong katangkaran dito. Joke lang, 10 years old pa lang siya dito. At eto siya sa pinakamatangkad na height niya. Si Robert Wadlow ay pinanganak on February 22, 1980. Normal naman siyang sinilang. Healthy, sakto lang yung laki, pero makalipas ang isang taon, dito magugulat ang mga magulang niya. Noong 6 months pa lang siya, meron na siyang bigat na 30 pounds at pagdating niya sa first birthday niya, 3 feet and 4 inches na yung tangkad niya. Ilang taon lang ang lumipas at sa edad na 5 years old, 5 feet and 4 inches na siya. Kaya naman sa edad niya na to, yung mga sinusuot na niya, yung mga pang teenager na. Kabaliktaran to ng mga adult na bumibili sa Uniqlo ng mga pambata kasi mas fit daw yung size and mas mura daw. <laughs> Eventually, naabutan ni Robert yung height ng tatay niya noong 8 years old pa lang siya nung naging 6-footer na siya. So dito pa lang, pinacheck na si Robert ng mga magulang niya sa ospital para malaman kung anong nangyayari sa kanya. Ayon sa mga doktor, meron siyang hyperplasia of the pituitary gland na isang kondisyon na nagkakaroon ng isang tao ng mabilisan at sobra-sobrang paglaki. Sa edad na 13 years old, nag-Boy Scout siya at dito nga siya nagkaroon ng record na pinakamatangkad na Boy Scout sa taas na 7 feet and 4 inches. Sa school nila, dahil hindi nga normal yung laki niya, pinagawan siya ng sarili niyang lamesa at mga upuan para hindi nga siya yumuko-yuko. Meron ding ibang mga hobby si Robert katulad ng pangongolekta ng mga stamps at pagpipicture. In 1936, gumraduate si Robert ng high school sa edad na 17 years old at ang height niya na nito ay 8 feet and 4 inches. Height pa lang niya na to, sobrang tangkad na niya kasi bibihira lang yung nakakalagpas ng 8 feet, pero hindi pa ito yung final height niya. Dahil ang pinaka-peak ng height niya ay 8'11. Sa sobrang tangkad ni Robert, pinatanggal ng tatay niya yung upuan sa harapan ng sasakyan nila para lang magkasya yung binti niya tuwing sasakay siya. 1936, sumali si Robert sa isang circus at sumama sa mga shows nila kasi nga gusto niya ring mag-travel-travel. Kadalasan pa nga, para mas makita yung tangkad niya, tinatabi siya sa mga maliliit na tao. Nang tanungin siya kung naiirita ba siyang pinagtitinginan siya, ang sinabi niya lang, "No, I just overlook them." Nakakatawa lang yun kasi literal na kung hindi siya titingin sa baba, baka hindi pa niya makita yung kausap niya. In 1938, nagmodel naman siya sa isang kumpanyang nagbebenta ng sapatos at ang isa sa mga kapalit nito ay bibigyan siya nito ng libreng sapatos. Kung nabuhay si Robert sa panahon natin ngayon, baka hindi na siya lumaki ng ganito kasi marami na tayong mga surgeries or operation na pwedeng magpatigil sa height niya. Noong mga panahon nila, meron na rin naman mga operasyon na katulad nito pero hindi lang nila ginawa kay Robert kasi sobrang delikado. Kaya hinayaan na lang siyang lumaki kasi baka huminto nga daw, pero hindi nga huminto. Dahil si Robert lumaki lang ng lumaki. Kahit na sobrang laki niya, sobrang bait din daw ni Robert na binansagan siyang Gentle Giant. Healthy naman si Robert nung kabataan niya pero dahil nga sa sobrang bilis ng paglaki niya, dito na nga nagsimulang magkaproblema. Dahil nga sa pagiging matangkad niya, nagsimulang sumakit at mamanhid ang mga binti at paa niya. Kaya kadalasan tuwing nagkakasugat siya sa binti at paa, hindi agad nagagamot kasi nga hindi niya nararamdaman.
Dahil na nga sa sobrang lala ng sakit sa binti niya, sinuotan na siya ng mga leg braces at gumamit na rin ng baston para lang makapaglakad-lakad. Bakit nakabaston? Ba't hindi na lang mag-wheelchair? Dahil itong si Robert, ayaw daw talaga niyang mag-wheelchair. Mas gusto daw ni Robert yung naka-leg braces at baston kasi nga nakakalakad-lakad siya, pero ito pa pala yung magiging sanhi na tatapos sa kanya. July 4, 1940, habang nagta-travel si Robert, bigla na lang siyang nagkalagnat. Sa ospital, nakita ng mga doktor ang naimpeksyon na malaking sugat galing sa blisters or paltos doon sa mga braces na sinusuot ni Robert. 1:30 a.m. on July 15, 1940, sinubukang operahan si Robert but sadly, sa edad na 22 years old, binawian na siya ng buhay. Ang kanyang final height ay 8 feet and 11.1 inches. Sa burol niya, sobrang laki din ng kabaong niya na may habang 11 feet na kinailangan ng 18 na tao para lang mabuhat ito. Marami ang nalungkot at nagluksa sa pagkawala ni Robert. Nang mailibing si Robert, pinasira ng nanay niya ang lahat ng gamit niya para hindi daw pagkakitaan ng mga tao ang sakit ng anak niya. Ngayon, maraming statue ni Robert ang makikita kung saan-saan, kabilang nga dito kung saan siya pinanganak. Kung gusto niyong makita kung anong itsura niyo katabi si Robert, pwede niyong puntahan yung mga statues and mga robotics na kasing tangkad din ni Robert.